Itinulak sa Kamara de Representantes ang panukalang paglalagay ng lounge para sa mga overseas Filipino workers or O F W sa lahat ng international airports sa bansa. Sa pitong international airport sa bansa, sinabi ni O F W Party List Representative Marisa Magsino na isa lamang ang mayroon ng O F W Lounge, ang New Clark International Airport sa Pampanga na nagbukas noong Agosto taong twenty twenty-one. Sinabi ni Magsino na mayroong inilaang lugar na pagtatayo ng O F W Lounge sa Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport or N A I A, pero hindi umano malinaw kung kailan ito maitatayo ng Department of Migrant Workers or D M W. Ayon kay Magsino, dapat ding magtayo ng O F W Lounge sa Mactan Cebu International Airport, Francisco Bangoy International Airport sa Davao, General Santos International Airport sa Sarangani, Laoag International Airport sa Ilocos Norte at Zamboanga International Airport. Inihain ni Magsino ang House Resolution one three zero five para isulong ang kanyang panawagan. Ayon sa Lady Solon, ang kanyang panukala ay pagkilala sa mahalagang kontribusyon sa bansa ng mga O F W na nakapagdala ng thirty-six point one six billion U S dollar noong twenty twenty-two batay sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sinabi ni Magsino na ang lounge ay dapat mayroong Wi-Fi, battery charging docks, power outlet at passenger assistant desk. Kung maaari ay lagyan din umano ito ng sleeping quarters at changing rooms para sa mga O F W na delayed or kansilado ang biyahe ng eroplano.